Hello po, good morning po sa atin lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon po dito sa TikTok ni Viancy. At marami tayong naririnig at mga nakikitang mga basher na ito nga daw si Viancy ay nag-TikTok. Alam niyo po, mga kapatid, sa akin walang masama ang pag-TikTok. Ano? At may ipakikita po ako. Diyan sa thumbnail ko, si Viancy, so cute, di ba? Hindi masama ang mag-TikTok, di ba? At si ate nga po, yung mataba, yung swabi-swabi, di ba? Ang galing-galing niya po mag-TikTok. Kahit sino po sa atin pwedeng mag-TikTok. Yung matatanda nga po ay ang gagaling pa rin na mag-TikTok. Anong masama doon? Masama ba ang mag-TikTok? Dahil sa mga Kalingap Angels sila. Di ba? Yan lang po ang mga katanungan natin. At ito po, panoorin natin yung TikTok ni Viancy. Dahil para sa akin po ay walang masama po dito. Ano po? Ito po. Ano pong masama dyan ang TikTok ni Viancy? Nakadress, formal. 'Di ba? Ano po bang masama? 'Di ba? Lahat na lang po tayo binibigyan ng kahulugan. Dahil para sa akin po, walang masama po dito, di ba? At ito, tingnan niyo po itong si ate. Ang galing-galing niya pong mag-TikTok, no? Sobrang cute niya po dito. Tingnan niyo po. Ayan. Oh. Galing po niya mag-TikTok. Super. Super galing. No? Okay? Hindi po pwedeng kunin. Hindi ko po pwede nang ipakita at hindi po pwede po. Pero si ate po, super galing niyang mag-TikTok. At si Viancy po, walang masama po dito. Di ba? Tingnan mo. Ano pong masama sa TikTok ni Viancy? Dahil po siya ay Kalingap Angel, na bawal na mag-TikTok? Wala po na bawal mag-TikTok dahil po yan lang po ang kanilang katuwaan. Di ba po? Para sa akin po, yung maliliit na bagay, wag natin na pong bibigyan ng pansin. Dahil masaya lang tayo na nakikita nila na nagtitiktok sila, yung yun lang ang kalibangan nila at yun lang po yung pagiging sikat sila, di ba? Lalo silang nakikita, nakikilala ng mga tao dahil po ang gagaling nila. Ako kay Bibi Viancy, walang mali doon sa TikTok niya. Ano, kaya please lang po mga kapatid, wag na natin na ibas ng ibas dahil po talaga para sa akin, mag-TikTok man sila basta ay nasa lugar. Tingnan mo, nakadress, di ba? Nakadress po dyan si Viancy. Di ba po? Kaya paano natin masasabing hindi maganda? Tingnan niyo po, bagay na bagay sa kanya, sexy. Si ate nga po eh, suwabe. Ay, ang galing-galing mag-TikTok. Ano nga ba? Masama ba? 'Di ba? Hindi masama. Walang malaswa tingnan sa TikTok. 'Di ba po? Yung matatanda nga po, ha, mga kapatid. Tingnan nyo ang matatanda. Nandiyan pa rin po mag-TikTok. Dahil natutuwa sila sa sarili nila. 'Di ba ang sabi nga, may kasabihan, huwag tayong matuwa sa ibang tao. Matuwa tayo sa sarili natin. 'Di ba? Bigyan natin kaligayahan ang sari-sarili natin. Hindi puro issue, hindi puro stress sa buhay. 'Di ba? Natutuwa po kayo sa na puro na lang puna dito, puna doon, issue dito, issue dito, issue doon. Wala na pong katahimikan ang kalingap. Ang kalingap, alam natin, ay sa paglingap sa ating mga kababayan na salat sa hirap. Bakit ngayon? Para ang gulo-gulo na, na puro isyu. Wala na pong katahimikan ang kalingap, bato doon, bato dito. Para ano? Ang beneficiary po yan ay pinoproteksyonan, hindi po nababas, hindi po napapahamak dahil sila po ay beneficiary, di ba? Nakakalungkot lang po dahil ang beneficiary ngayon todo ininyo ibas. Wag naman sana po. Di ba? Lalo po natin i-encourage ang kanilang mga sarili dahil wala naman pong masama dito sa TikTok ni Viancy. No? Para sa akin po, walang masama. Bakit binibigyan natin ng motibo No? Ano po dito ang masama? Sige nga po. Sabihin niyo po. Ano po dyan masama? Sumayaw-sayaw kang nakadress? Ano po masama dyan? 'Di ba? Nakakalungkot lang po. Dahil sa tuwing po na ang mga beneficiary, kung ayaw natin po, wag na lang tayong manood at wag natin po uuhusgahan at wag po natin pipintasan. Tingnan muna natin ang mga sarili natin kung tayo po ba hindi kalait-lait, lalaitin ang mga beneficiary. Di ba? Sa akin, nakakalungkot po. Like ate, ang cute-cute niya mag-TikTok. Dahil followers ako ni ate. Swabe, ang galing gumiling, ang galing sumayaw. Ay si Viancy pa kaya? Na ang sexy niya, ang cute niyang tingnan. 'Di ba? Ako po mga kapatid, hindi ako basta-bastang nagre-reaksyon sa mga beneficiary. Nandyan lang ako pumapasok kapag ganito na pong ang dami pong basher ni Viancy. Dahil yan po sa atin din, no? Kailangan po natin lagi po tayong nakadepense doon sa mga beneficiary ng Kalingap. Hindi natin po pwedeng iyan po ay hayaan na i-bash sila. Diba? Nakaka-stress din po yung puro issue na lang. Bakit pwede naman tayong magreaksyon na wala tayong kailangan na i-bash o issue? Tigilan na muna natin po mga kapatid ang issue. Di ba? Pwede tayong maghanap ng ibang content. I-deliver natin yung mga nagagawa ng Kalingap. Di ba? Iyon ang ipalalaganap natin. Hindi puro issue. No? Issue doon, issue dito. Nakaka-stress na po. Hindi na pagtulong. Wala ba kayong napapansin, mga kapatid? Pansinin niyo po, ang dami na pong umaayaw dahil puro na lang daw po ay stress ang natatanggap nila. Wala na silang napapanood ng mabuti, kundi puro stress. Kaya alam niyo po mga kapatid, tayo ang nagtataboy sa kanila. Lalong-lalo na po sa mga sponsor na nandyan para lang tumulong, pero ano ang ginagawa? Itinataboy ninyo sila palayo.
Di ba? Tayo po, ang sponsor, pinahalagaan natin para po tumulong sa atin. Huwag yung puro toxic ang napapanood nila. Kaya tayo po ay iniiwan ng mga sponsor. No? Sasabihin nyo, mga sponsor na nagpabida-bida. Hindi po. Dahil alam din yung sponsor kung ano po yung dapat nilang tulungan at yung tiwala na hindi sila nai-stress. Na sponsor na nga na tumutulong, pero stress pa dahil ano po, pati po sila kinokontent, di ba? Real talk lang po. Hindi naman tayo mga bulag, pipi, bingi. Nakikita natin po kung ano po na ngayon ang nangyayari sa loob ng Kalingap. Tayo-tayo mismo nagbabangayan. Nakakalungkot po. Dapat tayo maging masaya na lang sa mga sarili natin. Dahil kahit papaano tayo po ay nakakatulong. Hindi po tayo yung manghuhusga ng tao. No? Kaya para sa akin po, mga kapatid, pasensya na. Dahil ito po yung nakikita ko. Dahil hindi naman po ako bingi, bulag, pipi. Na tayo-tayo mismo ay nagsasalpukan na dahil po yan. May mga kanya-kanya tayong opinyon, pamamaraan sa ating reaksyon. Dito po, kay Viancy, nakikita ko po na daming basher na wala naman po tayo dapat i-bash kay Viancy. Dahil sila po, dapat natin proteksyonan dahil sila ay mga beneficiary na kailangan natin ingatan. Pero ano po, tayo po ang nagki-create ng basher. Ako po, sa totoo lang po, nandyan lang po akong nagsusubaybay. Di ba? Kaya maraming salamat po sa mga taong nakakaintindi. Malawak po ang ating isipan na wala po yung dapat na tayo po magkaisa. Kaya lang po, ang pagkakaisa po, hindi na po yan dahil may kanya-kanya po silang opinion na tayo po magkakaibang opinion. Pero para sa akin, ang beneficiary po ay dapat proteksyonan. Dahil dito po sa TikTok ni Viancy, wala akong nakitang mali.
Tingnan niyo po si ate. Followers ako ni ate. Tuwang-tuwa ako sa kanya. Dahil sa kanyang pagkaswabe, ang galing niya pa rin po mag-TikTok. No? Kaya ayan lang po, mga kapatid, ang masasabi ko sa inyo na kung talaga tayo po nandyan sa pagtulong, paglingap, proteksyonan natin po ang mga benepisyari at lalong-lalo na po ang Kalingap Angel. Yan lang po ang masasabi ko. Marami pong salamat sa inyo na nakakaunawa sa akin. At yung doon naman po na ayaw sa akin, thank you so much po dahil wala naman akong galit sa inyo. At mahal pa rin ko kayo, no? At yung mga basher, thank you po dahil minsan nakikita ko rin po kung ano po yung mga sinasabi nyo, no? Thank you po. Sana po ay maliwanagan ang mga isip natin na tayo po ay nandito para lumingap sa ating mga kababayan. Hindi po yung tayo po ay magbakbakan na mga reaktor ng Kalingap. Marami pong salamat at suporta na lang po tayo dito po sa Kalingap, kila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna at dito po sa mga Kalingap Angel. At sana po patuloy tayong sumuporta sa taong mga mahihirap, no, sa kababayan natin. Ano po? Yan lang po ang masasabi ko. Thank you po sa inyong lahat. Bye-bye! We love you sa mga viewers kong nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS. Thank you so much po. Bye-bye. We love you. God bless you po. Happy Monday po. Bye-bye. Mwah!